Saan nga ba talaga galing ang Israel o ang mga taga-Israel? Kapag naririnig natin ang salitang Israel, kadalasan ay iniisip natin ang modernong bansang itinatag noong 1948. Ngunit ang pinagmulan nito ay mas malalim at mas luma pa kaysa sa kasaysayan ng anumang makabagong bansa. Ang Israel sa pinakasimpleng kahulugan ay hindi lamang isang teritoryo, isa itong makasaysayang pangalan na may pinagmulan sa sinaunang relihiyosong salaysay, lalo na sa Hudaismo. Ang pangalan ay unang lumitaw sa aklat ng Genesis sa lumang tipan ng Biblia, kung saan si Jacob, ang anak ni Isaac at apo ni Abraham, ay binigyan ng bagong pangalan ng Diyos matapos ang isang sagradong pakikipagbuno. Mula noon, kinilala siya bilang Israel na nangangahulugang siya na nakipagbuno sa Diyos o ang pinili ng Diyos. Mahalagang tandaan na si Jacob bilang Israel ay naging ama ng 12 anak na siyang pinagmulan ng tinatawag na 12 tribo ng Israel, mga tribong bumuo sa pundasyon ng sinaunang bayan ng mga Israelita. Kaya kung susuriin, ang Israel ay unang tumukoy sa isang tao, pagkatapos ay sa isang pamilya, sumunod ay sa isang lahi, at kalaunan ay naging simbolo ng isang buong bansa. Ibig sabihin, bago pa man nagkaroon ng modernong estado ng Israel noong ika-20 siglo, ang salitang ito ay may malalim ng kahulugan sa kasaysayan ng relihiyon, pagkakakilanlan at pananampalataya ng mga Hudyo. Para sa kanila, ang Israel ay hindi lamang isang lupain, ito ay isang tipan, isang pangako, at isang bahagi ng kanilang espiritual na paglalakbay na nagsimula pa noong panahon ng mga ama ng lahi, gaya nina Abraham, Isaac at Jacob. Ngunit kung ating aalisin ang lente ng pananampalataya at titignan ang usapin sa pamamagitan ng kasaysayan at arkeolohiya, ibang larawan ang unti-unting lumilitaw. Ayon sa maraming iskolar at arkeologong nagsasaliksik sa sinaunang Middle East, ang tinatawag nating mga Israelita ay hindi isang dayuhang pangkat na bigla na lamang sumulpot sa lupain ng Kanaan, gaya ng tradisyonal na salaysay sa Biblia. Sa halip, lumalabas na sila ay bahagi ng mas malawak na grupong Semetiko, mga tao na may iisang pinagmulan sa wika at kultura na matagal nang naninirahan sa rehiyong ito. Ayon sa mga archaeological evidence, bandang 1200 BCE sa pagsisimula ng panahon ng Iron Age, may mga pamayanang nagsimulang umusbong sa matataas na bahagi ng Kanaan na nagpapakita ng simpleng pamumuhay, kakaibang estilo ng arkitektura at kakaunti ang presensya ng mga dayuhang impluensya. Ang mga pamayanang ito ang tinutukoy ngayon ng maraming skolar bilang ang pinakaunang anyo ng lipunang Israelita. Ibig sabihin, sa halip na sinasabing sila ay mga mananakop mula sa labas, tila ang mga Israelita ay natural na umusbong mula mismo sa mga lokal na populasyon ng Kanaan. Ang pananaw na ito ay nagbibigay ng alternatibong bersyon ng pinagmulan ng Israel, hindi bilang isang bayan na dumating mula sa disyerto sa ilalim ng pamumuno ni Moises, kundi bilang isang pamayanang unti-unting nahubog mula sa lokal na tao sa gitna ng kaguluhan at pagbagsak ng mga sinaunang kaharian sa rehiyon. Isa itong halimbawa kung paanong ang pananaw ng relihiyon at agham ay maaring magtaglay ng magkaibang salaysay, parehong mahalaga ngunit may kanya-kanyang gamit at pananaw.
Ang Kanaan ay isang matandang lupain na kinabibilangan ng mga bahagi ng kasalukuyang Israel, Palestine, Lebanon, Jordan at Syria. Sa rehiyong ito, unti-unting lumitaw ang isang pangkat na may natatanging paniniwala at pagkakakilanlan, ang mga Israelita. Ayon sa archaeological evidence, ang paglitaw ng mga Israelita ay hindi bunga ng isang marahas o organisadong pananakop gaya ng inilarawan sa ilang relihiyosong salaysay, kundi mas malapit sa isang evolutionary process o panloob sa pagbabagong sosyokultural. Sa halip na persahang agawin ang lupaing ito, tila ang mga Israelita ay umusbong mula sa mismong mga pamayanang Canaanite dala ng unti-unting pagbabagong panlipunan, pang-ekonomiya at relihiyoso sa loob ng mga pamayanan. Noong ika-10 siglo BCE, lumitaw ang pinakaunang organisadong kaharian ng mga Israelita. Ang pagbubuo ng kahariang ito ay karaniwang iniuugnay sa pamumuno ni Haring Saul, ang unang hari ng Israel ayon sa tradisyong biblikal. Siya ang nagbigay ng unang pagtatangkang pag-isahin ng mga tribo ng Israel sa ilalim ng isang sentralisadong pamahalaan. Matapos ang pamumuno ni Saul, sinundan siya ni Haring David na mas naging matagumpay sa pagpapalakas ng kapangyarihan ng kaharian. Ikinonsolida ni David ang kapangyarihan sa Jerusalem na kanyang ginawang kabesera. Sa kanyang pamumuno, napatatag ang pundasyon ng isang pambansang pagkakakilanlan ng mga Israelita at lalong tumibay ang simbolismo ng Jerusalem bilang pampulitika at espiritual na sentro. Ang kanyang anak na si Haring Solomon ang siyang nagpatuloy ng pamumuno at itinuturing na nagdala ng kaharian sa rurok ng kapangyarihan at kasaganaan. Isa sa mga pinakaimportanteng tagumpay ni Solomon ay ang pagtatayo ng unang templo sa Jerusalem, isang istrukturang hindi lamang pisikal na sentro ng pananampalataya, kundi isang simbolo rin ng pagkakaisa ng 12 tribo ng Israel. Ang templong ito ay tinuturing na banal na dako kung saan nananahanan ang presensya ng Diyos sa pananampalatayang Hudyo. Gayunpaman, sa kabila ng tagumpay ni Solomon, dumating ang pagkakahati-hati ng kaharian makalipas ang kanyang kamatayan. Ang dating pinag-isang kaharian ay nahati sa dalawa, ang kaharian ng Israel sa hilagang bahagi na binubuo ng 10 tribo at ang kaharian ng Juda sa timog na binubuo ng 2 tribo at kung saan nanatili ang lungsod ng Jerusalem. Ang pagkakahating ito ay bunga ng politikal na tensyon, buwis at panloob na sigalot at kalaunan ay nagbukas ng pinto sa mga pananakop at pagbagsak ng parehong kaharian. Unang bumagsak ang kaharian ng Hilagang Israel sa kamay ng makapangyarihang Imperyong Assyria noong taong 722 BCE. Sa pagsakop na ito, winasak ang maraming syudad at libo-libong Israelita ang ipinatapon o sapilitang pinalikas. Makalipas ang higit isang siglo noong 586 BCE, ang timog na kaharian ng Juda naman ang nasakop. Sa pagkakataong ito, winasak ng mga Babylonia ng Jerusalem, sinunog ang ikalawang templo na siyang sentro ng pananampalatayang Hudyo at dinala ang libo-libong mamamayan sa Babylon bilang mga bihag. Dito nagsimula ang tinatawag na Babylonian Exile, isang yugto ng kasaysayan na hindi lamang nagpatibay sa pagkakakilanlan ng mga Hudyo bilang isang sambayanang hiwalay sa lupain, kundi nagbigay din ng pundasyon sa kanilang pananampalatayang nakabatay sa kasaysayan, alaala at pag-asa ng pagbabalik.
Ang panahon ng pagkakatapon sa Babylon ay mahalaga dahil dito nabuo ang matibay na pagkakakilanlan ng mga Hudyo bilang isang relihiyoso at etnikong grupo. Sa kabila ng pagkawala ng kanilang lupaing sinilangan, napanatili nila ang kanilang relihiyon, kasaysayan at kultura. Ito ang naging pundasyon ng Jewish diaspora, ang pagkakahiwa-hiwalay ng mga Hudyo sa iba't ibang panig ng mundo. Nang bumagsak ang Babylon sa kamay ng Persia, pinayagan ng mga Persia ng mga Hudyo na bumalik sa Jerusalem at muling itayo ang templo. Ngunit hindi na muling naibalik ang dating kapangyarihan ng kanilang kaharian. Sa mga sumunod na siglo, ang lupain ng Israel ay sinakop ng mga Griego, Romano at iba pang imperyo, habang ang mga Hudyo ay paulit-ulit na pinalayas. Mula sa panahong ito, unti-unting naging bahagi ng kolektibong karanasan ng mga Hudyo ang displacement, isang paulit-ulit na cycle ng pagbabalik at pagpapaalis, pag-asa at pagdurusa na lalong nagpapatibay sa kanilang matagal ng pagkakahiwalay sa sariling lupain. Noong 70 CE, matapos ang isang matinding pag-alsa ng mga Hudyo laban sa Imperyong Romano, marahas na ganti ang isinagawa ng mga mananakop na nagresulta sa ganap na pagkawasak ng ikalawang templo sa Jerusalem. Sa kasunod na mga taon, libu-libong Hudyo ang pinaslang, habang ang iba ay pinatapon, inalipin o sapilitang pinalikas. Mula rito nagsimula ang malawakang diaspora, ang pangmatagalang pagkakahiwa-hiwalay ng mga Hudyo sa iba't ibang sulok ng mundo. Sa loob ng halos 2 milenyo, sila ay nanirahan sa Europa, Hilagang Afrika at Gitnang Silangan na walang sariling estado at walang sandatahang lakas. Sa kabila ng pagkakahiwa-hiwalay sa iba't ibang dako ng mundo, nanatiling buhay at buo sa puso ng mga Hudyo ang pangarap na pagbabalik sa Zion, ang makasaysayang tawag sa Jerusalem na itinuturing nilang espiritual na puso ng kanilang pagkatao. Sa bawat salinlahi, sa kabila ng pag-uusig, diskriminasyon at pamumuhay bilang dayuhan sa ibang bayan, hindi nawala ang kanilang kolektibong alaala ng lupaing iyon. Sa kanilang mga panalangin, lalo na tuwing Passover at Yom Kippur, inuulit nila ang mga salitang "Next year in Jerusalem." Isa itong simpleng pahayag ngunit punong-puno ng pananampalataya at pag-asa na balang araw muli siyang makakatapak sa lupaing ipinangako sa kanilang mga ninuno. Nang umusbong ang ideolohiya ng Zionism noong huling bahagi ng ika-19 na siglo, muling binigyang lakas ang matagal nang inaasam ng mga Hudyo, ang pagbabalik sa kanilang sinaunang lupain at ang muling pagtatag ng isang pambansang tahanan. Ang Zionism ay isang makabansang kilusang Hudyo na isinilang bilang tugon sa tumitinding anti-Semitismo sa Europa, lalo na sa mga lugar tulad ng Russia at Eastern Europe, kung saan libu-libong Hudyo ang naging biktima ng pogroms, mga marahas na pag-atake laban sa kanila. Pinangunahan ni Theodor Herzl, isang Austro-Hungarian journalist, ang intelektual na pundasyon ng kilusan. Ayon sa kanya, ang mga Hudyo ay hindi ligtas sa diaspora o paninirahan sa dayuhang lupa at kailangang magkaroon ng sariling estado para sa kanilang seguridad at pagkakakilanlan. Mula sa ideyang ito, sinimulan ang sistematikong pagbili ng mga lupa sa Palestine na noon ay bahagi pa ng Ottoman Empire at unti-unting nagbalik ang mga Hudyo upang muling itayo ang mga pamayanang pang-agrikultura, paaralan at institusyong pangrelihiyon. Matapos ang unang digmaang pandaigdig, tuluyang bumagsak ang Imperyong Ottoman at sa bisa ng League of Nations, ipinagkatiwala ang pamamahala sa Palestine sa ilalim ng tinatawag na British Mandate.
Ang layunin nito ay ihanda ang mga dating teritoryo ng Ottoman para sa pagiging malalayang bansa. Ngunit sa aktwal na pagsasakatuparan, naging sentro ito ng sigalot sa pagitan ng mga Hudyo at ng mga Arabong naninirahan sa lugar. Sa panahong ito mula 1920 hanggang 1948, unti-unting lumakas ang pagdating ng mga Hudyo sa Palestine, bunga ng patuloy na pagsuporta ng kilusang Zionist at ng mga organisasyong tumutulong sa Aliyah o pagbabalik ng mga Hudyo sa kanilang makasaysayang lupain. Lalong naging mabilis ang alon ng migration sa harap ng tumitinding pag-uusig sa Europa, lalo na sa ilalim ng Nazi regime sa Germany. Ang Holocaust, ang sistematikong pagpatay sa 6 na milyong Hudyo, ay nagsilbing matinding dahilan upang ang marami ay lumikas at hanapin ang kaligtasan sa Palestine. Ngunit habang lumalakas ang presensya ng mga Hudyo sa rehiyon, lumalalim din ang galit at takot ng mga lokal na Arabo na nakikita ang pagbabagong demograpiko bilang banta sa kanilang lupain, kabuhayan at pagkakakilanlan. Dito unti-unting humantong ang tensyon sa mga seryosong sagupaan, pag-aalsa at paminsan-minsang marahas na labanan na magiging batayan ng mas malawak na alitan sa mga susunod na dekada. Noong 1947, matapos ang mga taong tensyon, kaguluhan at matinding hidwaan sa pagitan ng mga Hudyo at Arab sa Palestine, isang makasaysayang hakbang ang ginawa ng United Nations, ang pag-aproba sa UN Partition Plan o Resolution 181. Layunin ng planong ito na hatiin ang teritoryo ng Palestine sa dalawang magkahiwalay na estado, isang estado ng mga Hudyo at isang estado ng mga Arab. Kalakip ng plano ang pagtatag ng isang international na zona sa Jerusalem upang mapanatili ang neutralidad ng lungsod na sagrado sa tatlong relihiyon. Tinanggap ng pamayanang Hudyo ang mungkahing ito bilang lehitimong daan tungo sa muling pagtatag ng kanilang estado. Ngunit sa panig ng mga Arabong lider, ang plano ay mariing tinutulan. Para sa kanila, ito ay isang injustice, isang pagsuko ng lupain sa mga dayuhan na sa kanilang pananaw ay mga migrante lamang mula sa Europa. Sa kabila ng pagtutol, itinuloy ng mga lider ng kilusang Zionist ang kanilang layunin. Noong May 14, 1948, sa pagwawakas ng British Mandate, idineklara nina David Ben Gurion at ng Jewish Agency ang pagkakatatag ng Estado ng Israel. Ito ay sinalubong ng tuwa at pag-asa ng milyon-milyong Hudyo sa buong mundo, isang katuparan ng daan-daang taong pangarap na pagbabalik. Ngunit sa parehong sandali, ito rin ay naging mitsa ng digmaan. Kinabukasan mismo, ang mga karatig bansang Arab, Egypt, Jordan, Syria, Lebanon at Iraq ay nagdeklara ng digmaan laban sa bagong tatag na Israel. Sa araw ding iyon nagsimula ang unang Arab-Israeli War, isang salpukan na hindi lamang militar kundi pangkasaysayan, panlahi at ideolohikal. Sa kabila ng lahat, patuloy na pinaninindigan ng mga Hudyo ang kanilang makasaysayang karapatan sa lupang iyon, isang paniniwalang pinalalakas hindi lamang ng kanilang kasaysayan, kundi maging ng makabagong agham. Ayon sa mga genetic studies, ang mga modernong Hudyo gaya ng Ashkenazi mula sa Europa, Mizrahi mula sa Gitnang Silangan at Sephardic mula sa North Africa ay nagbabahagi ng genetic link sa mga sinaunang populasyon ng Levant. Ibig sabihin, kahit na sila ay napadpad sa iba't ibang dulo ng mundo, nananatili sa kanilang dugo ang bakas ng isang pinagmulan, ang rehiyong matagal na nilang itinuturing na tahanan.
Hindi rin maitatanggi ang makasaysayang lalim ng koneksyon ng mga Israelita sa mga lugar tulad ng Jerusalem, Hebron, Nazareth at Bethlehem. Ang mga lungsod na ito ay hindi lamang mahalaga sa kasaysayan ng mga Hudyo, kundi maging sa mga Kristiyano at Muslim. Sa bawat sulok ng lupain, naruroon ang mga bakas ng sinaunang pananampalataya, mga kasulatan at mga pangyayaring humubog sa tatlong pangunahing relihiyon sa mundo. Ngunit hindi maaaring kalimutan ang kabilang panig ng kasaysayan, ang mga Palestinian. Marami sa kanila ang naninirahan sa parehong lupain sa loob ng libong taon, mga inapo ng mga Canaanite, Philistine at iba pang katutubong mamamayan ng rehiyon na nanatili roon sa kabila ng pagdating at pag-alis ng iba't ibang imperyo. Ang kanilang ugnayan sa lupaing ito ay hindi rin kathang-isip. Ito ay literal na taniman, tirahan at pamana, isang buhay na koneksyon sa parehong espasyo na kinikilala rin ng mga Hudyo bilang kanila. Kaya kapag itinanong natin kung saan ba talaga galing ang mga taga-Israel, ang sagot ay simple. Galing sila sa mismong lupaing iyon tulad din ng mga Palestinian. Pareho silang may karapatang historikal, religious at kultural sa parehong teritoryo. At dito nag-ugat ang malalim na alitan. Hindi ito basta tunggalian ng relihiyon o lahi, kundi banggaan ng dalawang sambayanang parehong may makatarungan at makasaysayang dahilan upang igiit ang kanilang pag-iral sa iisang lupain. Sa huli, ang kasaysayan ng Israel at ng mga Israelita ay patunay ng tibay ng pagkakakilanlan, pananalig at pagsusumikap. Ngunit ito rin ay paalala, ang tunay na kapayapaan ay hindi matatagpuan sa pag-angkin lamang, kundi sa pagkilala sa pinagmulan ng bawat isa at sa pagtanggap na ang lupaing pinag-aagawan ay tahanan ng maraming lahi, pananampalataya at alaala. Kung ang lupaing ito ay sagrado sa lahat, marahil panahon na upang tanungin hindi lamang kung sino ang nauna, kundi kung paano sila maaring mamuhay ng magkasama, may respeto at pagkakapantay-pantay. Ikaw kapatid, anong masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman ating upload. Peace out!